mo Marami ang nagtanong sa akin kung ano ang type ko sa isang babae. Ang gusto ko kasi kahit hindi maganda, yung mga babaeng hindi maarte. Simple lang, yung mabait at may takot sa Diyos. Sa panahon karon talagsa na lang kayo mga babaeng nga kasaligan. Bisan pa man o dili itsuraan, uh, swerte na po sa mga babae nga itsuraan pa no? Mas maayo pa ang mga babaeng nga maldita kay ang mga maldita kasagaran kasaligan yun na sila. anang nalabanan sa kabutan nga dali talon sa mga lalaki bitaw, dali rama humok ilong ba, diba? Pero para sa kuwa, bisan pag ang babae, unsa pa nakagwapa, pero kanabit ang pagtanaw sa kuwa o pagsay ko na ko sa iyang nga dili gina ko siya di gusto di yugo ma attract di gusto sa usang babae bisan pag unsa nakagwapa gyud mo giingon nga mas importante yun ang batasan kaysa ato mga tsura pero na po yung mga babae nga butan kayo o kasaligan so nindot juga kayo ng ingon na nga babae bita kanang kabalo po mo o kabalo po nga mauna-una on po ba pero kasagaran yung mga babae yun sabtonon yun sila mga sapoton dali mga luot pero ang dapat ang mga lalaki kabalo kita mo at no kaya ingon na anak yun na sila nidra na sila o glambing kaya gusto gito po na nila nga may balaan kung unsa po sila kaimportante na yung mga babae atong tanaw mura mga kutis artista grabe mga kagwapa pero astang butana no dili gud ma arti bisag unsay mga pangbuhaton no maka proud kaayo ba di ba kanang babae dagan og okay, kahibaluan nga trabaho bitaw nga dili magsalig bitaw sa ginikanan kana gyung kabalo gyud nga magunahuna gyud para sa kaugmaon kabalo gyud mo barog bitaw sa iyang pagpaningkamot pinagi sa iyang kaugalingon o okay, kini nga video inyong mga kita mga guys so ako din yung classmate no shout out sa inyo mga klabel dyan ron ulo ni kabutan nga classmate ako no nga gagikan pag sa first year na sa third year na me hantun mag fourth year na lang me o sa ni na nga classmate you know proud of believe you ko sa iya hagikan pa lang sa una nga katrabaho pa ko covid time PATO yatan ko niyang module sa tindahan grabe yun ay eh. ang swerte radyo ka ang mabana ni pohon ba wow. Wow, sana all. Usa sa mga dili na ko ganahan po usa sa mga babae. Kaya nabito ang hilig disco or asa ka mga laagan. Dili ko ganahan yun na mga guys. Kaya usa jud sa mga ganahan ako. aning babae yun yun yung uh, mga just nun. ng nang musim bagyo Yung, yung Kaya mga kasaligan. Yung ka na kabalo na sa future. Kaya sa panahon karon kasagaran mga garam. mga babae nga mga OA. Pero dili po tanan na Sige rin po sa cellphone. Sige lang mo kwarto. Puro sarapang arti no. Huwag nga trabaho ba. Kining uban ha. Pero dili po na kini mga artita ay Ibutang po nato sa lugar Bitaw no? Kaya uban po iuban Gun sigira sige raog pang Nya, Halos magsige na pangarte Halos dili na mangani ka Pang limpyo sa panimalay ug dili rakukutog Dahil hanggang salamat sa pagtanaw